Good morning, guys! Dito ako sa tabi ng dike ng irrigation. Ayan, ayan guys. Magpapatanim na din eh. Ayun yung pinsan kong si Ramel. Nag-akot ng kanyang dapog. Susuot na ako dun sa dapog. Oh. Ayun, ayan, nilagyan na ng mga dapog din eh. Ayan. Ayan, teka lang, teka lang. Tutulay ako din eh sa gilid. Huwag lang akong malaglag. At ako'y mahuhulog sa putikan. Kamalagan din eh sa ano, yan. Makitid laang kasi ang dike din eh, hindi ano. Ayan, maraming ano, talbos ng kamote pala dyan. Saan ba ako dadaan? Ito, tataniman, hindi pa, hindi pa naguhitan. Ah, ayun. Saan ba ako tutulay doon? Doon pa ako banda. Doon pa ako sa puno ng kahoy banda. Ayan. Dini. Ah, ito pala yung tuka ko dito. Kay Papa pala to. Tapos ari yung kanila ni Inday. Nila ni Re. Ay, ano ba yun? Oops! Huwag kang malaglag. Aray ko, sakit ng ano. May ano akong naapakan. Matinik na makahiya. Ayan, madaming makahiya. Ito yon ang makahiya. Iyan, yan, yan. Nahihiya na siya. Pumikit na. Ayan, dini ako. Susuot ako. Huwag lang akong madulas. Ayan yung irrigation. Hinog na kaya ang langka? Hindi pa nahinog ang langka. Ayan, yan, yan. Dini sa malaking puno. Ano sa anong kahoy, are? Anong kahoy, are? Ayan. Ayan. Dito kami dati maglalangoy-langoy sa irrigation. Nga lagi kaming nakukurot ni Mama. At laging naliligo sa kahit madumi ang tubig. Ito. Dito ako susuot. Naku, makadiretso kaya ako. Teka lang ha. Pwede kayong dumiretso doon. Ting! Pag hindi ako makadiretso na rin, laglag ako sa putikan. Ay, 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 ay. Teka lang, teka lang. Diretso ako. Diretso ako, guys. Mag, ano lang ako, usyoso lang ako sa taniman. Pataniman na to ngayon dapat. O bukas pa. Kaya spray lang eh. Kasi nga, ang tagal ng magtraktor din gawa ng ang tubig, pasulpot-sulpot. So, medyo matigas ang iba. Ayan, ganito yung pilapil din eh. Ang damo ay, wop, wop, wop! Agoy, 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 agoy. <laughs> Muntik na ako. <laughs> Muntik na ako, muntik na. Muntik na ako. Yan. Yan, yan, yan. Ayan. Nilulukot lagi niyo ang dapog. Ang ilan ni Kapitan doon ay binubunot nila. Hindi maputi, maputik.
Sinapinan mo sana ng sako, magkanda putik ka dyan. Ayan, oh. Ayan sila. Nag-ano ng dapog. Hindi ako makadiretso. May yero din yung hinarang kasi pinagsusuotan ng aso. Loko yung aso namin eh. Sinusuot yung pinagkukulkol yung kinuku, kino na, kinukuy ko yung dapog. Sira ulo yung mga aso. Teka na, balik ako. Aroy, aroy, aroy. Mahuhulog ako din eh. Teka na, balik na nga ako. Aray ko po. May may langgam. Kamuntik ako nahulog eh. Na-slide ang ano yung pilapil. Cheng, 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 cheng. Yan, dito ako sa tawid ng yung kabila ay yung kakahuyan din eh. Dati niyugan yan. Umunti na lang ang niyog. Kahoy na lang. Pinangtaniman na ni Ronnie ngayon ng tanim na niyog at mga kahoy at mga prutas nagsisiksikan. Ano nang ginawa? Pero kailan lang pinamutol nila ang kahoy na palakata at ibininta. Aray ko po. Dini na ako. Toing! Balik ako ulit. Ay, hingal pala. Ayaw ko na. Ayan, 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 ayan. Bye-bye. Ito yung irrigation. Bye-bye sa aking vlogs. What's my vlogs? Hindi pa rin nahinog ang langka. Tagal mong mahinog kang langka, kapipitisin na kita kahit hindi ka mahinog. Bye-bye.